Pagreklamo og election offense sa mga gikwestiyon nga mga botante sa Mandaue City ipadayon gyud aron masiguro nga ang mga makabotar karong eleksyon mga residente gyud sa dakbayan. Ang report ni Nico Sereno.
Naka-file na sa ilang appeal sa korte ang kampo sa petitioner nga buot unta nga magpa-exclude o mapatangtang ang kapin sa 200 ka mga botante gikan sa listahan para karong Mayo. Kahinumduman, gidismiss sa MTCC ang petisyon o gimando nga ipabilin ang mga pangan sa voters list. Gi-challenge sa kampo sa kanhi ABC President ang maong mga botante. Ang appeal giduso sa Regional Trial Court.
RTC file. Then the ruling of the RTC will be final and executory. Meaning, yeah, the ruling of the appellate court, which the RTC, is final and executory. The only remedy remaining, therefore, is a certiorari.
Samtang gidugang sa ilang abogado, gawas sa petition for exclusion, ihinayon nila ang pag-file og election offense sa maong mga tao. Posibleng mas daghan pa gani ang mareklamo niini, mas labaw pa sa kapin 200 sa exclusion. Agig mensahe kuno sa mga mubutar karong Mayo apan dili gyud residente. Pahinumdum ni NTC kanila ang gipirmahan sa COMELEC registration under oath o gipanumpaan nila ang kamatuoran niini.
We are working on it. Like I said, usa ra ng exclusion. The petition for exclusion is just one of the many available remedy, I mean, action that we are preparing. Kung makalusot man gani sa exclusion na atong election offense.
Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.